Ngayong moment na to, alam ko excited na kayo. Ah, uh, di ba sabi ni, sabi ni Kuting, mag-ingat daw sa deepfake, manipulated, oh, uh, yung mga manipulated videos, oh, yung mga A I, ganun-ganon. Kayo po ang huhusga. Alright? Papakita na natin ang video. Kailangan mabilis kayo. Pero i-upload ko to ng bonggang-bongga sa Boljak. Boljakan sa Facebook later. Alright. Ito. Ay, Liza, ano ba ang ginawa mo? Okay? Ano ba ang ginawa mo sa mga anak? Okay? Ang nakaka, ang nakakajutang ginimis dito sa babaeng ito, sa gobyernong ito. Ngayon, nagko-cover up sila. Sila ay kunyari, pabuhat-buhat ng bata. Pero Liza, jutang ginina ka. Binenta mo na ang kaluluwa mo kay Satanas. Taong bayan ang maghuhusga ngayon sa videong ipapakita ko sa inyo. Here. Ano tong video na ito? Mga kababayan, where is it? Okay. Itong video na ito ay, saan na si Liza Tanas? Okay. Itong video na ito, ito po yung pakipagsabwatan ni Liza sa asawa ni Teddy Boy Locsin Junior Gusto kong patunayan sa inyo na hindi po A I yung audio na binibigay, na pinipresent ko sa inyo na uh, okay? Na, na hindi A I. Kasi pinangunahan na nga ng gobyerno ni Kuting na kapag may mga lumabas na video, mag, mag, maging mapanuri daw, da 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 da. Ulitin ko para sa kapapasok lang, itong video na ipapakita ko sa inyo, ang communication ni Liza sa asawa ni Teddy Boy Locsin Junior na dating D F A Secretary noong twenty twenty-two, kinakausap niya para paano manipulahin ang mga dokumento at gamitin, abusuhin ang power ng government. Here we go.
Hi, Louie. How are you? I'm here in Bacolod, uh, campaigning for my healthy look with Marie Chris and a bunch of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents, not to Mila, but syempre iba kung tumawag ka. Um, a good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey, so he went to court. Um, the judge issued an order in his favor. So now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul, right? So Mila has all the documents. I won't bore you with the details, but uh, if you could call Mila and just give a little push. Everything's above board, don't worry. I'm very good at that. But um, yeah, that's it. So I hope to see you soon.
Uh, grabe Bacolod, all we did here was eat, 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 and eat. Okay, dear, I'll talk to you soon. Thank you so much. Bye-bye.
Okay. Question ko sa inyo, mga kababayan. Is that A I? Nakakagalit, di ba? Kinausap niya ang asawa ni Teddy Boy Locsin Junior Kaya nga kung matino ang Kongreso, matino ang Senado, dapat ipa, ipa-extract si Liza sa Malacanang lahat ng mga kasabwat niya. Sa pangingialam, mga kababayan, sa pag-abuso ng batas even before sila umupo. Tama ba nakausapin ang asawa ni Teddy Boy Locsin na i-, uh, bigyan, i-push itong mga dokumentong ito? Kasi kung sinabi niya na nanalo sa na, na everything is okay na yung mga papeles, kung everything is okay at lahat yun sumusunod sa tama, sa, sa you know, sa tamang proseso, bakit kailangan tumawag ni Liza and now your first lady na bigyan, i-push itong mga dokumento para dito sa problema ni Chua na business partner niya? So again, it's your call. Mga kababayan, it's your call kung ito ba ay A I. Malinaw, mga kababayan, malinaw na nakipagsabwatan si Liza sa D F A, sa lahat ng departamento, D O J, Immigration, uh, Consulate sa Turkey, para dito sa kaso ng isang certain individual, okay? Well, it's an ordinary individual supposedly. Ito ay, um, what do you call it? Uh, dispute ng mag-asawa, di ba? Away nilang mag-asawa. So, hindi dapat nakikialam ang isang First Lady ni Marcos Junior at nung sa panahon niya ay nagtagumpay sila na ma-extract ang dalawang bata. So, extraction, you know, that's a word, but it's a kidnapping kasi, you know, later on, nag-withdraw, okay, nag-withdraw itong mga nag-file ng case against dito sa distressed mother na fabricated crime sa large uh, scale uh, illegal recruitment na ito. Alright? So mga kababayan, nag-withdraw nung uh, nag-withdraw this year lang. Okay? This year, yeah. Nag-withdraw Feb, okay. February eight, okay, February eight, twenty twenty-four, yung mga nag-file ng case dito kay distressed mother dahilan ng pagkuha sa mga bata, you know, yung pag-issue sa kanya ng Interpol, yung pagpapahirap ng twenty twenty-two, twenty twenty-three, mga kaba, uh, twenty twenty-two, particularly twenty twenty-two, ay walang kwenta pala. Nag-withdraw kasi nga fabricated eh, tanim kaso. That was February eight, twenty twenty-four yung withdrawal. So ngayon ang tanong, Sabi ng ating uh, puting ahas, tinanong ko, bakit kaya yung ano, yung withdrawal, na bakit kaya nag-withdraw ito? According to our puting ahas, ito ay strategy ni Liza at ni Chua na kunyari, zero, wala nang kaso itong si distressed mother para umuwi na ng Pilipinas. Kasi wala na siyang kaso, di ba? Clear na siya. Wala siyang kaso na. Kasi nag-withdraw na eh. Alright? So para umuwi siya sa Pilipinas, para ano? Para gurgurin? Para gurgurin nila? So ngayon, mga kababayan, I am looking forward na itong distressed mother, kasi grabe to eh. Grabe na yung ginagawa ng, ano, ng gobyerno eh. Ginawa sa kanya. Sabi ko nga, kung naririnig mo ko, uh, distressed mother, your fight is not your fight anymore. This is fight of the Filipino people. Na ang First Lady at si Kuting Junior inalaw niya, si Marcos Junior inalaw niya, pinababayaan niya ang asawa niya na maging kasabwat sa paggawa ng mga peking pasaporte o unauthorized pag-issue ng passport, ang pakikipagsabwatan sa lahat ng ahensya ng gobyerno para makuha ang mga minor de edad. O so imagine ninyo, nakuha yung minor de edad na dalawang bata. So later on, February eight, twenty twenty-four, nag-withdraw itong mga nag-akusa o nagkaso dito sa distressed mother ng fabricated crime. But it's too late kasi na-extract na nila yung bata gamit yung mga fabricated crime, uh, fabricated documents and crime na isinampa o yan, na ibinato dito sa distressed mother, kaya naman nakipagsabwatan o nakipag, uh, what do you call it? Nakipagsabwatan, nakipag-coordinate sila sa Turkey government kasi ang Turkey government, eh kung ano man lang yung pinipresent sa kanila from the Philippines, di ba? Kasi meron naman tayong uh, bilateral uh, agreement siyempre sa mga bansa katulad ng Turkey na hindi naman pwedeng i-dishonor ng Turkey government yung mga pinipresent na mga dokumento mismo na galing sa gobyerno. Siyempre, i-honor nila yon. Pero dahil nga yung mga dokumento na yon, it's, although it's legitimate, pero ginawan ni Liza ng paraan gamit ang power nila. So imagine niyo kung gaano ilang tao pa ang sinisira ni Liza, ilang buhay ang mga nagugurgor, ilang bata ang umiiyak dahil sa kanyang paggamit, pag-abuso ng kapangyarihang mga pag-abuso sa kapangyarihan na dapat sana ginagamit nila para sa Pilipino, para umahon kayo. Pero sila mismo ang utak ng mafia. Sila mismo ang utak ng pandurukot sa mga walang kaa, walang kamalay-malay, walang kamuwang-muwang na mga kabataan. Narinig nyo sa video at ipapakalat natin lahat yan sa TikTok. Abangan nyo sa Buljakan Forward ko yan sa mga kaibigan ko, ime-message ko sa inyo. Kailangan malaman ng taong bayan kung hindi pa rin kayo gising na ang First Lady ninyo, ang Presidente ninyo ay pulboronic, ang First Lady ninyo ay utak ng pangsindikato, pangmafia, pangdurukot, then it's your problem anymore not to fight against these evil people. Tinataya ko na yung aking buhay dito dahil hinahunting may death threat ako. Kung wala pa rin kayong gagawin sa kabila ng ipinapakita nating ebidensya na hindi A I, then it's the Filipinos problem na malubog na malubog ang mga Pilipino sa kahirapan kung pababayaan nyo na si Liza, si Marcos Junior lingid sa kaalaman ng Pilipino at now alam nyo na sangkot sa pandurukot o sangkot sa pagmanipula ng mga ebidensya, pag-i-issue ng mga passport sa kanilang mga kaawa o not really kaaway eh, yung kanilang mga kaibigan na lumapit sa kanila dahil ayon sa ating source, business partner ni Liza etong si Chua sa mga illegal nilang negosyo. Kaya nga lumipad sa Turkey etong distressed mother para what? Para uh, makaiwas sa kanyang uh, paggurgur sa kanyang buhay. Ngayon, Congress. Well, alam ko walang, walang kwenta tayo manawagan sa Congress. Sa Senate, baka may chance pa tayo. I hope. At nakikinig kayo. Ito, imbestigahan ninyo. Okay? Okay, imbestigahan ninyo to. I will, I will uh, read something. Okay? Okay, Liza, makinig ka. Ayon sa ating source, si Liza po, si Martin Araneta, uh, Romualdez, sila lahat. Okay? Magkakasabwat sila sa kanilang mga illegal na negosyo at some congressmen, tanong natin, some senators, tanong natin kay Zubiri, baka may alam siya, sa mga illegal na ginagawa nito ni Liza at ni Chua. Ito ini-inform ko lang sa inyo. Ang mga kumpanya na hawak nila ni Liza at ni Chua na may basbas, Premium, Megastructures Incorporated, Mac Builders, Octagon Concrete Solutions, Premium Lands, Megaship Builders Incorporated, Premium Motor Pool and Machineries Corp, Industry Movers Corp, Premium Infinite Ventures, o Banana Corp. Actually, hindi ko pa na-research. So, dahil overwhelming yung mga issue, ang daming sinisend sa akin ng mga issue. Pero kung matino ang ating Congress, kung matino ang mga Senado, ang mga senador, Si Liza, dapat ipatawag. Pero let's talk, let, let, mag-appeal tayo sa distressed mother. I hope dahil na-expose na itong problema mo, we are fighting for you. I'm fighting for you. Na yung, yung uh, buhay ko nakataya dito. You have to speak up now, distressed mother. You know what? Kung hindi ka sinagot ni Teddy Boy Locsin Junior nung time na nanghingi ka ng tulong sa kanya, kaya nga dapat kung matino, sabi ko, kung matino ang Kongreso at Senado, kayo na mismo, hindi nyo na aantayin, sulatan pa kayo ng distressed mother. Gagawin nyo ang trabaho ninyong mag-imbestiga. Ikaw, Risa Hontiveros, lahat kayo na kunyari pinaglalaban nyo ang human rights, lahat kayo mga jutang ginemes kayo, kayo dapat ang magsisimula ng investigation. Itong mga dokumentong hawak ko, lahat ito ay nasa ahensya ng gobyerno, warrant of arrest, fabricated crime, lahat ito nandiyan. So ngayon, ipatawag si Liza, ipatawag si Chua, ipatawag lahat ng involved, paimbestigahan itong mga kumpanya na ito dahil ginagamit ito nila Liza sa, D, sa D P W H para kumuha ng kumakamal-kamal na pera. Okay? Kumakamal na pera para what? Dito sa mga project na ito. Kaya talagang sabi ko, kawawa ang Pilipinas. Kawawa kayo kung ang mismong leader ng mafia ay si Liza. Saan kayo pupulutin? No wonder ang twenty pesos na kilo na bigas hindi nyo marireach. Hindi na po makatutwad na kayo magpapaniwala sa mga kaletsihan ni Marcos Junior Mga patwitams, date night, date night, kadyutahan, cover up. Diba? Narinig nyo, napanood nyo ang pakikipagsabuatan ni Liza sa asawa ni Teddy Boy Locsin. Kung matino ulit ang mga sa gobyerno natin, ngayon na ngayon pa lang, o bukas na bukas, mag-initiate sila ng investigation, ipatawag si Teddy Boy, ang asawa niya, si Liza, si Chua, yung isa na dumukot sa mga bagets, lahat ng involved ang taga-D F A ngayon. Napakadali lang po itong lutasin na maipabilanggo si Liza ng habang buhay o hanggang mabulok ang korduroy niyang pesla para pagbayaran niya ang mga kasalanan niya sa, hindi lang sa distressed mother, sa mga bata, kundi sa buong Pilipino. Ngayon, napapaos na ako ngayong gabi na ito. My God, mga palangga. Ano, A I pa rin? A I pa rin to, Liza? Umiikot na tumbong mo, no? Marami pa. Kaya hindi ko alam. Kasi sunod, ang daming dumadating sa atin ng mga information. These people, random people, iba from the government, na concern sila at sukang-suka na sa'yo. Ayan po ang email ko.
O lahat ng mga video dyan, kung gusto nyo mag-send na dyan, ayan ang email ko. Total, tinatarget naman na ako ni Liza. Gusto niya akong patayin, gusto niya akong gurgurin. Diba? Tatlong death threats ang nakarating sa akin. Nagpaha, nag-hire na sila ng private invest na, you know, para malocate ako dito. At sabi ko nga, na-report ko na sa authority yan. Ilaban na natin. Kung magbubuwis man lang ako ng buhay, and I hope I will stay alive, I will make sure na makulong to mga to at malaman ng taong bayan, now you know. Kaya nga, di ba, ginigipit ako, mga, mga, mga proxy cases niya. Hindi kita urungan, Liza. Dahil mananaig ang katotohanan. Mananaig ang taong bayan. Kaya nga kinakausap ko ang taong bayan ngayon, mga kababa, mga palangga, kayo. Kung hindi pa kayo kumbinsido na si Liza at si Marcos Junior ay isang pinuno ng mafia, sindikato, nagpa-fabricate ng mga passport, lahat, maliban sa smuggling, <laughs> yeah, di ba? Sa smuggling nilang involvement, sa droga nilang involvement, saan kayo tutungo? Ah, ano, hanggang comment na lang ba tayo? Papayag ba kayo na nagpa, ang pina, nagpapatakbo sa inyo ay bangag, smuggler, kidnapper, mafia? Binibigay ko sa inyo ang desisyon. Mga palangga, I hope, ako I'm looking forward, no, na ma-interview ito si ano, distressed mother one day kasi mas maganda uh, na siya ang ano eh, siya ang magkwento dito. Marinig natin kung ano tong mga ano sa kanya, kung ano tong mga ginawa sa kanya. Alam mo, Liza, ang kaso mo, 'di ba? Ang dami mong magiging ka, ano dito kung matino lang talaga ang gobyerno natin. Ano? Child abuse, 'di ba? Higher crime ito eh. Hindi ko na isa-isahin. Bribery, lahat, lahat high crime. High crime ang idiliga, inano ninyo, ang ginawa ninyo. Pababayaan nyo na lang ba to? Mga kababayan, pababayaan nyo na lang ba na si Liza? Sa kabit, imagine mo, nagpa-interview siya. Banggit ang pangalan ko, Sass, Glenn Chong, Vic Rodriguez at Inday Sara. Para sa, para, uh, what? Sagutin kami ng mga kritiko. Wala pong matinong First Lady. Walang hindi bangag na First Lady ang magsasalita about, you know, mali pa ang kanyang sagot, puro mga kasinungalingan. Lalo niyang idiniin sa kumunoy ang kanyang sarili. The fact na uh, yung pagsisinungaling niya na nineteen ninety-seven daw, pumunta ako sa bahay nila na nag-video-video ako, wala pang YouTube noon at analog pa lang, wala pang wala pang uh, cellphone na may camera noon. So yun ay mga kasinungalingan. Anong ibig sabihin nito? Dahil hindi umepekto <clears throat> yung mga bayaran nilang trolls, okay? Kailangan si Liza na, <clears throat> sorry, <clears throat> Si Liza <clears throat> ang sumagot, pero lalo siyang nalubog. Sino ba ako? Sino ba si Sass? Sino ba si Maharlika? Na para pagtiyagaan, okay? Pagtiyagaan ni Liza dyan. Marami siyang pwedeng dapat gawin na kapaki-pakinabang para sa one hundred twenty million Filipinos. Bakit siya nag-abala ng panahon para pag-usapan ako, si Sass and the rest? Ibig sabihin, mga kababayan, siya ay what? Umiikot na ang tumbong. Bangag na bangag na, kaya gusto akong ipagurgor. Imagine niyo, after that interview, na drama-drama nila ni Taberna, ito, parinig natin uli sa inyo, yung kaniyang eksena kay Taberna. O ito, A I rin ba ito? Parinig natin uli.
Hi, Catalina. How are you? Okay, so this is my latest Marites because out. No more chief of staff, no more nothing. Umalis na siya. He packed his stuff. He, between you and I, um, he even tried to sweet talk Bong. Huwag mo na ako ikwento dito, but na parang um, kawawa naman siya, ganyan-ganyan yung pamilya niya. And Bong just stood firm and said, you know, it's untenable na. I think you have to go. Mag-break ka muna itong mag-ano, and then bahala na ako. But you know, hindi was out na siya. So that's the end of that. Another thing that's been brewing is Trixie naman, nagwawala. Paying ano, mm, trolls, I said to you, but don't say it came from me. I'll give you if you say patay ako. Okay, bye-bye, love ya. Hi, Catalina, how are
Okay, so alam mo na, alam niyo na, di ba palangga? Ano gagawin niyo? Sige nga, tanungin ko kayo. Ano gagawin niyo ngayon? Ha? Ano gagawin natin? Matutulog na lang tayo sa pansitan? Tomorrow, Hakbang ng Maisug sa Bulacan. I hope maging part kayo dyan. Yan, pinipigilan din nila. Di ba? Malacanang, pinipigilan nila lahat ng Maisug Rally. Diktador. Diktador yan na kayo. Ayaw nila kayong mag-air ng inyong kalayaan dahil sa kasuklam-suklam na ginagawa nila. From Davao, from to Cebu, Davao uli. Dito sa Bulacan tomorrow, pinipigilan ni Marcos Junior, tinanggal. Okay, si Gobo Bahib, ang ginawa kay uh, Mamba, ngayon dito sa mga tao sa Bulacan, yung mga organizers.
Hindi pa kayo gising? Hindi pa kayo gising? Kailangan nyo nang magsalita. Yung mga men uniform personnel, men and women in uniform. Hindi pa kayo kumbinsido? O, well, you know, antayin nyo pa yung iba pa mga video. It's okay. Kung gusto nyo pang antayin. Pero ito, mga kababayan, itong video ni Liza ay ipapakalat natin sa buong Pilipinas na mayroon tayong First Lady na kasabwat sa kidnapping o pangdurukot. Ginamit lang ang salitang extraction, but behind the scene, ito po ay pangdurukot, pangidnap, ito ay high crime. Muli, mga kababayan, kailangan nating magtulungan. Kung itinaya ko ang buhay ko para sa inyo, sabi ko nga, ano ang napapala ko dito? Death threat! Ngayon, kayo na nakikinig sa akin, kung wala kayong gagawin sa kabila ng inyong nalaman dito at itong video na ito, something wrong with us o with you, Filipinos. At kung ano man ang mga, mga kahirapan, kadusahan na inyong uh, maano, mararanasan, I think I will say you deserve it, di ba? Kung ganun lang naman. Anyway, so ang dami, oh, ang dami dumarating ng mga ano, mga message natin, oh, mga puting ass. But anyway, susunod na sila. This is your fair lady Maharlika. Kung gusto nyo po ng buong magandang copy nito, ida-download ko sa Boljakan dito sa Facebook natin, ha? Doon sa mga vloggers o whoever you are. Okay, na gustong-gusto itong copy na ito. O yung mga media. <laughs> Yung mga media, tahimik eh. Ayan, dito ko po yan i-upload ha. Ayan, oh. Diyan sa aking Facebook page. Ayan, ayan, live tayo. Ayan, sixty-six K. Abangan nyo, ngayon-ngayon din i-upload ko. Alright? This is your fair lady Maharlika. Puksain na ang mga mafia.